Napanood niyo po ba yung announcement ni Mark Miller, yung mga pagbabago sa, sa immigration plan dito sa Canada? Well, ang laki talagang pagbabago kasi ang laki ng kinat nila. Kumbaga, yung T F W dati na binawasan na nila yung pagpasok, mas lalo pa nilang babawasan. At the same time, yung, um, tawag dito, yung permanent residents, babawasan na din. Sobrang laki yung kinat nila actually. So, sana napanood niyo yung, um, yung nai-announce niya. So, ang daming maapektuhan ng mga kababayan natin dito. Unang-una, yung mga T F W na nandito na sa Canada. So, I'm pretty sure na nag-worry sila. Siyempre, iisipin nila, i-renew ba ako ni employer or hindi? If I were you, kabayan, habang, habang six months ka pa lang, lalo na kung yung may mga one year dyan na, na kontrata, magtanong na po kayo para alam niyo na po yung gagawin niyo. Meron na po kayong plan A, plan B, di ba, plan C, i-ready niyo na po. So, bakit nila binawasan, ano? Ah, unang-una kasi, di ba yung mga international student pumunta dito, wala nang tirahan. Ah, kung meron, kung makakuha man sila ng tirahan, sobrang taas na ng renta nila. Ang taas na. At the same time, yung mga, yung mga Canadian dito, yung mga permanent residents, yung mga citizen, ah, nahihirapan na sila maghanap ng trabaho. Kasi bakit? Kinukuha na ng mga T F W. Yung mga T F W na yung mga kumukuha, di ba? Instead yung mga Canadian, di ba? Kaya ins-, ah, sabi ni, sabi ni Immigration Mark Miller, instead na ibigay sa mga T F W, ibigay dito sa mga domestic inside. At pansinin nyo, pag nag-tumitingin kayo sa mga Indeed, di ba, sa LinkedIn or sa SaskJob or sa Job Bank, yung mga nasa high wage, ang taas na ng sahod nila. Kumbaga, idinidi man talaga ng government na ta-, pataasin talaga yung sahod nila. Para ang pipiliin ni employer, it's kumuha sila dito inside Canada. Pum-, pumili sila instead ng domestic, di ba? So, ang pinagkaiba kasi, bakit kumukuha yung mga po, ah, yung mga employer ng T F W? Kasi nakakontrata sila. Hindi sila pwedeng umalis kaagad-agad, agad-agad, di ba? Siyempre, pag-iigihan nila yung trabaho nila. Eh, pag domestic kasi, pag gusto natin lumayas, lalayas na tayo, di ba? Lalayas na kung P R ka o citizen ka, pag ayaw mo na, goodbye na. Yun ang pinagkaiba nun na, para sa akin na, para sa akin lang po, no? So, ayun talaga, no? Kaya, at isa pa, no, di ba? Bakit binawasan yung T F W? Bakit binawasan yung pag-process ng P R? Siguro sa do-, sa dami ring pinapasok ni, ni, ni Prime Minister ng mga refugees, di ba? Ang dami niyang pinapasok eh. Kaya tingnan nyo, no? Nagkalat ang mga homeless ngayon. Everywhere in Canada na talaga nagkalat na. Ah, kumbaga, naging, naging, naging problema na rin siya ng mga, di ba, ng mga bawat province. And then, ayan kabayan, kung balak mo talaga na mag, um, Na mag-Canada, ay well, I suggest na pag-isipan mo. But it's okay, it's um it's never too late naman, kabayan eh. Laging laging may pag-asa, 'di ba? Kung hindi man ngayon, baka bukas makalawa. At saka tandaan nyo, every now and then, papalit-palit yung um, changes o yung immigration plan ng Canada. Nung panahon ko, actually, nung nag-apply ako dito, mahirap na. Mahirap na rin nung time na yun kasi ang dami mga pinapauwi, yung mga nag mga nag-overstay, talagang um, nandun na yung time na talagang mapapadeport ka o kung ayaw mo ma- mapadeport, uuwi ka na lang, mag-ano ka na talaga, mag-book ka na ng ticket mo, ganun. Pero so far, Diyos ko, sa sobrang pagdarasal ko, hindi naman nangyari sa akin. So, salamat pa rin kay God. Kaya, wag, wag mawawalan ng pag-asa, kabayan na. Again, I'm not discouraging you. Ah, nagbibigay lang ako ng, ng impormasyon. So, sana, no, sana nakatulong to sa'yo. And again, huwag ka magbebenta ng mga ari-arian mo, ha. Tandaan mo, being temporary foreign worker is not guarantee para ma-P R tayo. Kung ma-P R tayo, di ba, bonus yun, bonus. At talagang thankful tayo kay God. And ingat ka lagi, kabayan. And sana marating mo ang gusto mong marating. At syempre, lagi tayong magdasal sa Panginoon.